Masyado maligalig tong orange na to. Nakakaloka.
Ito naman.
Hey, orange!
Hindi pa siya marunong maglaro.
Parang sulok.
Ito, naglalaro na kanina, oh, na ano.
Si Snow.
I just,
I named that Snow.
Pinalbuhan niyo to, no?
Ah.
Ito, ayoko dito, masungit.
eh.
Maingay yan eh.
Grabe ka naman.
Maingay ang isang yan eh.
Masungit nga, masungit siya. Ayoko sa kanya.
Hello!
Pinulbuhan nyo to.
Ah, you're Mario. Wait!
Oh, yo?
Oo, di ba na siya si Mario?
Oo nga, kakulay.
Ganyan yung kulay kasi ni Mario nung ano eh.
Ayan, snow.
How about this? This is Aya?
Yeah, oh, ano?
Oo nga, no.
<laughs> Mario.
Aya. Aya.
Pero lalaki yan eh.
Kakulay kasi nila yung ano, yung mga pusa namin dati na nawala. Yung isa, yung orange, na pinangalanan naming Aya, namatay, natapakan yun, maliit pa.
Ayan.
Ganyan pala yung kaliit nung namatay nun si Aya.
Ay, babae yan,
No,
Tapos,
babae yan.
this is a girl.
yan, si Malio, ganyan yung kulay din.
Aya! Aya, Aya.
Pero malaki na yun nung nawala, ewan namin kung nasan na.
Pero no.
Hindi na namin nakita.
No! Big
No,
So,
give it to
madam.
yun. Marami rin kasi kami mga naging alagang pusa na namatay.
Okay, fine.
Ang tumagal lang sa aming pusa is yung sumisay nga lang.
I'm going to...
Inabot ng 2 years?
Messenger.
2 years.
Messenger.
Look.
Yun. <laughs> Nagagawan sa kuting. Oo, oo. Sige.
Yan.
<laughs> Oo.
So, guys, I'm going to read her message.
Oh, yeah. Read it. Read it.
So, guys, we're going to read her messages.
Read it.
Oh, she has, ano.
Sister, malalaglag. Hoy!
Let's read this. Oh, she's backstabbing someone.
<laughs> Who's that? <laughs> Who's that someone?
That's mine! Sige, hilahin mo. Wala tanggal yan. Nagano lang. Kaya wala ako.
They are so very, very magulo right now.
Lobat kasi yung phone ko eh.
You know?
Kaya nang Google, ito malapit na to sa akin.
<laughs> Why? <laughs> What I've done to you?
Kaya mga video ko dyan. Baka pwede pag-gisa ko sa
<laughs> Yung mga video mo? Prepare na talaga sila sa exchange gift. Exchange gift for this coming Medianoche. Oh, here. This is their gift for the exchange gift. For our exchange gift this coming New Year's Eve. Ganyan ang gawain nila kapag ka, ano, magkakasama, naghaharutan.
Ah? Huwag mo ko intindihin. Nagpapapayat ako eh.
Ready, wow.
Natitipid ko na yung sarili ko na hindi kumain ng kumain, no?
Wow.
Yeah!
Wow.
Alam mo ba, ito shirt na to, hindi to kasya sa akin.
Masarap ulam for today.
Wow.
Hindi to kasya sa akin, true. Di ba, Sam?
Masarap na ako nagluto.
Hindi to kasya sa akin, ha? Parang nawalan ako ng gano'ng kumain.
Napakasama ng ugali mo, no?
<laughs>
Guys, masama po talaga ugali niya.
Yeah, masama ugali ko, di ba? Oh, kita-kita nyo na ba? Di pa ako. <laughs> Ano, ah? <laughs> Binubuko mo pa ako, ah.
Yari yan sa akin po, mamaya.
Pinaghirapan niya ikulot. <laughs>
Wala na yung buhok ko.
Pinaghirapan niya ikulot. Ayan. Sumabit na sa pa ako, wala na. <laughs>
You're so bad.
Ganun kasama ang ugali na aking paa.
You're so bad.
Kakain na.
So guys, ayaw na po kumain.
<laughs>
Wala daw siyang gano'n.
No.
Arte ka kumain.
Parang nga ako. Bubukulan na naman kita eh. So, kukuha na ako ng aking food sa bahay.
Hindi na kailangan ng panotot kasi baka nga ka pala.
Oo nga eh.